Uh, good morning mga kaibigan. Ito yung mukha ni Epipanio Labrador. Tingnan nyo. Face reveal tayo. Ulitin natin. Yun. <laughs> Ah. Ulitin. Iyon. So, iyakin pala mga kaibigan itong si Epipanio Labrador. Iyakin pala ito. Ulitin nga natin. Iya. <laughs> Ako. Oh, iya. Ang sarap tingnan ni Epipanio. Mga kaibigan, ang sarap tingnan. Ako umiiyak. O, tingnan mo. Oh, yan. Eh, mga kaibigan, A I lang yan ha. A I lang yan. A I. Inspired by A I. Ah, hindi talaga yan ang kanyang mukha. Ano lang yan? A I lang. Ang mga kalokohan talaga ng social media ngayon. Grabe. Yan o. Oh. <laughs> Di ba? Ang galing. Oh, ulit. Ayun. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. <laughs> Ayan na, ayan na. Ayan. Ah, grabe. Tama na nga.